Sa isang kalabasang ito, makakagawa po tayo ng murang ulam na magugustuhan po ng mga bata. Kinudkod ko po yung kalabasa, tapos naglagay po ako ng dahon ng malunggay. Tapos naglagay din po ako ng 2 sandok na harina. Nilagyan ko po siya ng sibuyas at paminta. Ginisa mix. Tapos po naglagay po ako ng maliit na baboy na hinati-hati ko po sa maliit. Tapos mix po natin ito na mabuti.
Haluin natin. Halo-halo hanggang mag-mix yung mga ingredients.
Para po siyang burger. Di po malalasahan yung kalabasa.
Okay.
Ready to fry na po. Pag kumulo na po yung mantika, ilalagay na po natin yung ginawa natin na burger. Pwede po siya sa tinapay at saka kanin. Masarap po siya. Try nyo na pong gawin mga ka-vlogs. Hintayin po natin siyang mag-golden brown. Ang bango po daw, sabi ng mga bata.
Ito na po lahat ng naluto, mga ka-vlogs. Thanks for watching. God bless.